At nagpunta nga po tayo sa Bosch Global City dito po sa may B G C para po makita natin yung mga bagong innovations ni Bosch. Alam nyo ba na maraming power tools si Bosch? Meron po si Bosch na pambomba ng gulong, pang-scrub ng mga kung ano-ano man, pambukas ng wine. So ito po yung ating mga favorite na power tools ni Bosch. Alam niyo rin ba na merong kitchen appliances si Bosch? Ito pong pinapakita ko sa inyo, malamang sa malamang wala tayo nito kasi malamang tayo yung dishwasher. Alam niyo rin ba na merong mga alarm si Bosch? Actually, ngayon ko lang din nalaman na meron pala silang ganitong line. Battery ng mga sasakyan. Wipers at ibang accessories pa. Meron din silang busina. Ito yung bagong labas ni Bosch na mga hand tools. Ito yung mga chinecheck natin. Meron silang hammer, screwdrivers, at ito po ang kanilang bagong nilabas. So ito po yung para sa ating mga garden kapag po yumaman na tayo. Ito po yung rason kung bakit si Bosch ang aming pinipili, dahil matibay.